Sa Saturday afternoon, five twenty-two, kakauwi lang galing church.
Ako mag-Strava?
Ay, Strava ka. Ayan, with our new jersey, couple jersey. All the more reason mag-ride. So, afternoon ride lang kami ni Shai. Chill lang. Sama kayo sa amin. So, it's a busy afternoon dito sa Vermosa. As expected, kasi it's Saturday evening na technically. Alas sais na eh. Ang daming tao at ang daming ibon. Bakit ba ito? So nakaraos na kami sa maraming traffic. At ngayon, time to relax. One of the best things sa Vermosa ay, ayan, hangin, fresh air, malawak na kalsada for cycling, and yung kasama ko syempre. Ah! Enjoy lang kami. Enjoy lang tayo mag bike. Not necessarily papawis, pero detox lang.
He's hot. Oh. Ay, hindi kasi.
Grabe naman yan, may humataw. thirty-one na oh. Layo na. Oy, forty lang oh. Talaga. Ayaw magbagal oh. Talaga naman. Miss! Miss! <laughs> Miss! Nahuli kita.
<laughs>
May limit po, forty lang po maximum dito.
Kwarenta lang yan!
Hindi, forty-three. <laughs>
Grabe kami sa. Niwan mo ako ah.
Uy, huwag mong maunahan ka kanina.
<laughs> Ilang beses na. Tagal mo siya. Nasumpungan. Di naman yung timelapse.
Akala ko time lang. Pero like, pero hininga mo sa'yo.
Ha? <laughs> Buy one jersey.
Hindi bakit ayaw mo.
O, kape kasi. Tapang ng kape. Hindi.
Hindi kasi. Hindi nyo na ako kinukonsider sa kape.
Grabe naman. Hindi yun.
Bibili nga ako ng milk candy niyo, bahala na. Tsaka, baon naman ako pag may banana. <laughs>
Tapos na kami mag-bike.
Yay! Time to eat. <laughs>
It's time to eat. Dito tayo sa Vista Mall.
Gusto mo matcha. Ganda ng view, guys. And thank you kasi date plan to ni John. Kaya date daw ako. Ang itlog mo. <laughs>
Simple, simple, simple ano lang.
Simple.
Kain lang kami.
Simple kain lang.
Okay. Uwian time. Tapos na kumain, tapos na magchikahan, tapos na mamasyal, ng mamasyal?
Bye!
Hindi tayo namasyal eh.
Now,
Eh, tapos na. Pahinga na kami. Thank you for joining us, guys. Bye-bye.